Ayos ah. <laughs> Ah? Narinig mo sinabi sa likod ko? Narinig mo sabi? Ang sabi, yan si Philip, malaki lang yan, pero sa laro wala yan. <laughs> Oh, sabi dito. Hindi mo narinig, magkalapit kayo?
Yari sa akin sa ano yan, paring ka.
Oo, yari ka daw.
Tayo na, hindi ako Paring Andres. Sabi niya, kahit sino naman eh.
Yari ka daw. Ha?
Tingnan natin kung makakalusot.
Dream Team versus Dream Bitlog. Ayos talaga. Babawi daw sila dito eh. Babawi daw sila.
Game plan na agad daw yun ni Paring Nelson ah.
Wow, ganda ng court mga idol. Pasa natin to kay paring Philip mga idol. Mamaya pag uwi.
Ako talaga si Marley. Inuuna.